Hello guys, magbiko tayo guys. Pero maglatik muna tayo. <laughs> Naglaga na po ako ng malagkit. Ngayon, maglatik muna tayo. Ayan. Lagyan na natin ang gata. Ito yung pinakakakang gata, latik natin guys. Para ibudbud natin sa biko. Yung pangalawang piga guys, yun ang sinabaw ko sa bigas na malagkit. Eh, may tips <laughs> para di sayang. <laughs> Ang tawag dito sa Bisaya guys, lonok. <laughs> Tagalog, latik. Ilagay ko na rin ang asukar. Asukar sa 2 kilo, 1 kilo, 1/4.
1 plus 4 equals 5. 5, 10 plus 1. What? What? 7 plus 2 equals
Naglatik talaga ako guys nito para matunaw talaga yung asukar. Hindi siya magbuo-buo. Kaya nagdagdag ako ng isang niyog. Bali, tatlong niyog ang ginamit. Yes. Lagyan na natin guys. Wow. Lagyan natin baka masunog. Ano na siya? Musta na siya nagiging. Lagay din kayo ng mga picture nyo doon. Parang ano ka, Chin? Nanguho ka? Nasipon ka? Nasipon na lang to, in lang. Tangali, kakakain lang namin. Anong oras na yan ng gising? Tapos 9 na mahigit. Di naman, taas mo channel. <laughs> Ang layo ng mukha mo, eh, kamukha ni Maymay eh.
Container ko na lang diretso guys para may babaunin ng mga anak ko ganito. Na lang natira sa biko guys kasi pinapadala ko sa mga anak ko ang biko. <laughs> Ayan, para pag uwi nila, mayroon sila pa rin kakainin. Kahit mabusog na sila sa kainan namin doon sa birthday ni Gab Gab. Nagluto talaga ako para may mauwi rin sila ng ano, pagkain. Kahit biko lang ang ilang mauwi. <laughs>